What's up, Revonatics? Ayan, salamat sa pagtangkilik dun sa una nating video. Ang tanong natin doon, masakit sa ulo ba ang second hand na sasakyan? Maraming nanood, maraming nag-comment, maraming salamat. Ngayon tuloy natin sa part two ng ating video. Paano kung gusto ko ng sasakyan na parang ganito, Toyota Revo, tapos madaming maisasakay, malawak, reliable, tapos kita niya naman, malinis pa kahit papano. Tapos sa kalsada, mas marami pa kayong makikita ng Toyota Revo kaysa dun sa mga kaedad niya. Okay, eh paano kung kailangan ko ng parts? Paano kung kailangan ko ng radiator, rod cap, uh, idle up, uh, diaphragm assembly, O-rings, tsaka, ano nga ba ito? <laughs> Ah, thermostat.
Thermostat.
Ah, importante to. Saan ako kukuha ng parts? Pag Toyota Revo owner ka, punta ka sa kahit anong groups, meron kang isang advice na maririnig doon. P M mo, <laughs> si Ren Chua.
Hi! Hi guys.
Woohoo!
Message lang.
Finally,
<laughs> Ren Chua po.
si Sir Ren Chua ang number one na authority pagdating sa parts ng Toyota Revo.
<laughs>
Hindi lang Revo, no?
Ah, ah, ah. More on Toyota.
Ah, more on Toyota. So kung meron kayong Corolla, ano pang meron ka, Sir?
Mga Mitsubishi na rin.
Vios? Ah,
Even trucks, pumapasok na rin eh. Unti-unti.
ah, okay.
Ah, Hilux, uh, Cruiser,
Mitsubishi, like, kunwari, Adventure. Okay. Okay. So,
RAV four, yan. Mga, pero halos more on, nagsimula tayo tayo is Toyota.
Toyota and ngayon may Mitsubishi na.
Mm, Mitsubishi, yan, Suzuki, Isuzu. <laughs> Ah,
Wow, kompleto na. At kung may kailangan kayo for your motorcycle, nandito rin tayo sa shop nila, sir. A G M Scooter sa Pasig City. Ayan.
Kymco Parts, uh, N MAX, Yamaha, Vespa, yun, mga big bikes, mga gulong meron tayo dyan. Sa mga, para sa mga motor niyo two wheels.
Wow. Ayan guys, so kung kailangan nyo ng parts para sa inyong Toyota Revo or Mitsubishi or your motorcycle, lapit lang kayo. P M nyo si Sir Ren Chua. Kompleto yan guys. Thank you, Sir Ren. Maraming salamat.
Thank you.
Okay guys, ito yung isa sa mga problema ng Toyota Revo natin. So, ang idle niya nasa around nine hundred R P M kapag hindi naka-aircon. Tapos kapag binuksan natin yung aircon at kapag nag-on yung compressor, bumabagsak yung minor. So yan, nasa mga seven hundred R P M na lang siya. Dapat hindi eh. Dapat kapag nag-on yung aircon, tataas yung idle. Hindi babagsak. Tapos tanan mo, pag, pag in-off ko yung aircon, babalik ulit siya sa nine hundred. Mali. Pag in-on ko yung aircon at nag-on yung compressor, bumabagsak yung idle. So dapat, kung maayos ang idle up assembly mo, dapat aangat yung minor pag bumukas yung aircon. Kaya bumili tayo ng parts.
Mula kay Sir Renchua. Ayan, papakabit natin today. At ayun na nga mga kapatid, problem solved. Ay, salamat. Salamat kay Sir Renchua sa pag-supply sa atin ng parts. At salamat sa Goodyear Servitech, lalong-lalo na kay Sir Val. Napakagaling niya ng mekaniko, napakaganda ng customer service. Napaka-reasonable ng pricing mga kapatid. Ano ba ang ginawa natin sa ating Toyota Revo? Unang-una, yung radiator natin butas. Nakita nyo naman. Tagas na yung harap, tagas yung likod. Araw-araw, kinakailangan kong buhusan ng isang litrong tubig yung radiator at saka yung reservoir tank. Kasi nagtutulo siya na nagbabawas ng coolant. Nakaka- nakakatakot siya i-long drive kasi baka doon ako abutin ng pagtaas ng temperature. Tapos, so, butas yung radiator. Tapos yung thermostat natin, kalawang na. As in, nakasara na siya. Hindi na siya makabukas. Gastado na yung goma, gastado na yung spring. Wala na. Yung rod cap natin, ano na rin, medyo pagasta na rin. Tapos, yung idle up assembly natin, kanina, kung nakita nyo yung video, kapag in-on natin yung aircon, bumabagsak yung minor. So, makikita nyo ngayon, ang minor natin nasa mga around eight hundred R P M. Pag binuksan natin yung aircon, kanina bumababa yung minor. Ngayon, tignan natin kung ano mangyayari. Tumataas! Kaya nasa one thousand R P M na tayo. Which is yun yung tama. Diba? Pag, kasi yung compressor, hindi man ako mekaniko, no? Baka mag-comment kayo. Hindi ako mekaniko, pero sa pagkakaintindi ko, yung aircon compressor nagbibigay, nagdadagdag ng bigat sa engine. Kaya natural na bumagsak yung minor kapag wala kang idle up or, or sira yung idle up mo. Pero kapag gumagana yung idle up mo, kapag on mo ng aircon, dapat ang minor mo tumataas. So, bago na yung radiator, bago yung upper and lower radiator hoses, bago rod cap, bago yung coolant reservoir tank, bago thermostat. Tapos kapag sa next oil change natin, papalagyan natin ng magandang coolant. Ready for long drive na ulit. And see you on the next video mga kapatid. Salamat sa pagtangkilik sa Revonatics. Salamat sa patuloy na pagsuporta.